So guys, gusto yata bumili ni Papa ng TV. Bili ka ng TV pa? Hmm? Bili ka ng TV. TV. So guys, mamimili kami ng gagamitin sa ano, sa pag-beach namin. So, ayan guys, para sa ano namin to, outing sa 20.
So guys, nagpunta kami S&R. Ito kami lahat.
Kasama namin si Lolo Taboy.
Kasama namin si Lolo Taboy. Nga lang namin dito.
Uy, pinari mo, kulang natin.
Nilagay ko yan dyan eh. Wait lang ha, Dad.
So guys, bago kami umuwi, magkakain muna kami tanghalian yan kung ano oras na. So guys, kain muna kami. Yeah. So ayan guys, kain muna kami nila Father. Dan, ba't kakaiba yung kulay ng ice cream mo din? Sa amin, kulay brown. Sa'yo, rainbow.
Ayaw.
Ah, ikaw talaga. Ah. Guys, dessert na. Hindi naubos ng mga bata yung pagkain. So, pambahay na to. Ayan guys, sinusulit yung bonding kasi si Father ngayon lang lumuwas dito sa Maynila. Ayan, si Mami. Nakakagala na siya ulit guys. Hindi na siya naka-bed rest. Ice cream rest na siya guys. Ayan, oh. Guys, si Bunso.
Yun yung rainbow.
Si Lolo.
Rainbow.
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 Yes. So yan guys. Ito lang namin sineselebrate yung Holy Week sa bahay lang kami with my wife. Ayan, and with my kids. With watching TV ako guys. So, me watching TV because I love watching TV. And yung kids ko guys, dalawa, ayan, they playing cellphone. My wife watching TV with son. Thank you God.
So I feel really strongly about where we can repurpose or use something and it's good enough.